Kinikilig ako. <laughs> Meron ako mga special guest. Oh, you'll never believe. Lagi ko lang silang tinatag sa mga post ko, pero eto sila today.
Hello!
Hello!
Kami rin na starstruck sa kanya.
Kilala niyo naman sila, hindi ba? Eh, pag hindi niyo sila kilala, hindi ko alam kung sino fina-follow niyo, okay? <laughs> The Soshal Network.
Hello!
Si Camille? Si Vivian? At si Faye. Ano nga yung mga code name niyo?
Sophisticated, domesticated, provinciated.
Ah. Ah, diba? Anak ni Father Thunder. <laughs>
Hello daw, sabi ni Father.
Ni Eric Buhain.
Eh, parati na lang sinasabi yun eh.
Ah. <laughs> Well, nandito sila ngayon kasi matagal ko nang interest kung paano, kung ano ang laman ng mga bag ng mga sosyal.
Diyos ko po, patay.
Diba? Mga so- oh, sige, mga social climber na lang.
Social
Ah,
Oh, yun.
climber, yan.
ayan. Ah, diba? Oh, sige. So, eto na. Isa-isahin natin. Ah. Sino mauna?
Si Provinciate.
Yay!
Okay. Oh, sige, sige. Time out tayo.
Hindi siya nakabayong ngayon.
Ay!
Oo.
Oo nga, no? Ano nga yung tawag doon?
Naayos eh. Baka...
Tampipi? Tama ba? Yung backpack na banig?
Oo.
Tampipi, oh.
Tampibi.
Ano? <laughs>
Hindi naman tayo bastos! Ang bastos naman ang pangalan.
Okay.
Because ang tunay na sosyal, hindi nahihiya sa totoong estado nila.
Tama.
Oo. Dapat be proud.
Ilabas mo na yan.
Oh, umpisa natin kay Camille.
Labas mo na yung madumi mong suklay. <laughs>
Yung suklay ko, puro buhok.
Puro buhok ba? <laughs>
Ilalabas natin ganyan.
Ano, anong kulay ng buhok?
Ka? Ako hindi ako nagsusuklay ako.
<laughs>
Ito makeup. Ang dumi, ang dumi na rin.
Oo. Kailangan na ng labad, nalabahan.
Siyempre, kailangan may mga tissue. Ako kailangan ko.
Malinis ba yung tissue na yan?
Ay, malinis to.
Ay, sorry.
Ha? Ano
Sabi ni Kuya, bawal daw masyadong maingay. Wala namang nakatira sa floor na to. <laughs>
Ano ba yan?
Baka na-istorbo yung ano.
Ah, tissue.
Na, uh, may istorbo daw yung sumasakay ng elevator.
Ah, sige.
Parati ako may, parati ako may dalang notebook tsaka ball.
Ah. <laughs>
Tama.
Bakit?
Yung makakalimutin kasi ako.
Ah.
Ililista niya lahat ng ginagastos.
Yan.
Niya, ginagastos niya. Ano ba?
Oo nga.
Oo.
<laughs>
<laughs> Ayan, ano yan? Hawak mo.
Power bank?
Ang cute naman ng kulay.
Siya ang official power bank charger.
Charger? Oo.
Chos.
Nakakahiya. Isuot ko to kanina, maduming medyas. <laughs> Medyas. Suot ko kanina.
Cute naman.
May amoy?
Mo? Suot ko kanina. <laughs> Sorry naman. Shades. Oh. Ayan. Shades.
Ah. Ano?
Siyempre, pag tita, kailangan may abaniko, may pamaypay.
Galing. May
Ah.
Oo.
Mainam ito.
Oo. Ano pa ito? May, may deodorant akong dala.
kalimutan. Pag nakakalimutan mo, deodorant.
Ba't kanina nabasa yung
<laughs>
Alam mo, hindi naman.
Nakalimutan.
Eh, ikaw na sumayo ng Running Man. <laughs>
Pero mabango, pero mabango, hindi, pero pinagpapawisan. <laughs> Pero mabango naman.
Deodorant, hindi siya anti-tama.
Oo. Okay.
Ayoko ng antiperspirant.
Parang nabablock eh.
Oo nga.
Oo.
May dala akong kape.
Parang hindi normal. Kape.
Yan.
Kapeng barako.
Kape, kasi, ano, tsaka ano, Just in case lang.
Just in case.
May ulam. May ulam siya.
May dala akong ulam. Ulam. Kasi, oo, kasi parati ko, may kasama akong buntis.
Pag nagugutom siya.
<laughs> Baka ano, parati nagugutom, kaya parati ako may dala.
So, so, so ganun yon. Si, si, si Vivian ang dahilan.
Oo, siya talaga. Cellphone. Yan.
Mm. Ano yan?
Ito meron.
Ang dami mong dala.
Ito ano, yung mga gamot.
Medicine kit.
Ay!
Mga gamot ko.
Doktor?
Oo.
<laughs> Pharmacy?
Siyempre kailangan, yung bisacodyl ko <laughs> kailangan.
Marami lang, marami lang dinadamdam. Ano yan?
Yung Dulcolax ko yun. Pero generic.
Ah, okay.
Mm.
Yun naman.
Constipated kasi siya.
Pabango. Ay, ketchup. Ito.
<laughs> May kasama to.
Ketchup? Ketchup talaga?
Oo, parati ako may dalang ketchup. May mga restaurant kaya. Katulad kanina, yung kinainan natin walang ano.
Ang daming buhok.
<laughs>
Kasama rin doon sa ketchup.
Kulot?
Ayan, yun na, pabango. Tsaka perdible.
Ayos ah. Girl, Girl Scout?
Tsaka buhok ulit.
At tsaka bokolep. <laughs> Yun lang, wala na, wallet.
Ah, okay.
Ano naman ito?
So kung gusto nyo maging ka-level ni Provinciated,
Pag may umaalis, ito, may dala ako nito. Ah, parati ako may dala nito.
ano yan?
Ito calling card namin sa vlog.
Ah, T S N.
Oh, diba?
Ay, winner.
Oh.
Winner yan.
Diba? Parati ako may bit-bit na ganyan.
Sa susunod na eleksyon.
Oh, sa trabaho ko, wala akong calling card.
Mm.
Pero sa vlog, may <laughs> calling card ako.
Ma- mabuti yan. At least may pamampay ka na tapos meron ka pang pangsalag sa sikat ng araw.
<laughs> Tsaka, good morning towel.
Mm. Ay.
Ay, yun lang. That's all.
Okay. So kung gusto niyo maging ka-level ni Provinciated, dapat meron kayong dalang pharmacy, ha? <laughs> Okay.
Oo.
Ah, dito tayo kay Mother.
Kay mother.
Domesticated.
iPad. <laughs> Forever.
iPad.
Mm-mm. Just yung vlog.
Kulay pink.
Ito kanina yung binili ko yan, hindi yan kasama yan.
Pakita mo na.
Pakita mo, pasalubong. Binili ko pa, pasalubong.
Ay, pasalubong kay, ano,
Ito
Kay Adi.
Adi.
yung...
Akala ko diaper bag.
Yan.
Ayon.
Ano to?
Ay, B B cream.
Rosario. <laughs>
Ah, Rosa- Bakit ganito yung itsura na rosaryo mo?
Hoy, galing Lourdes yan.
Ah, kato.
Mm.
Ah.
Shala.
Katabi ang Tiger Balm.
Para akong matutunaw.
Tiger Balm. Ano pa to?
Para sa mga madalas sumakit ang ulo?
Tsaka, parang pumuti ang iyong kutis. Ching-cham. <laughs>
<laughs> Yung pala ang sikreto. <laughs> Yung pala ang sikreto.
Ah.
Ano pa?
Tapos, pagkain.
Skyflakes, dahil ang buntis ay kumakain para sa dalawang tao.
Gutumin yan kate. Totoo, katerno yun ng ulam.
So, apado, aparador namin.
Ay!
Bakit kami ganito?
Kasi di ko mahanapan ng pampalit eh.
Kaya parati mo yung bitbit.
Oo. Gamot ko.
Oh, ang dami rin gamot.
O, pharmacy din.
Hypertension. Pre prenatal.
Hypertension? Ah, okay.
Calling card.
Calling card. T S N din ba yan?
Kala ko ano.
Di ikaw na may calling card.
Hindi. Calling card sa office.
Sa work.
U S B. Muna tingnan, madumi.
May tinatago ka pa eh.
Wala!
Sili- silipin nga
U S.
Wala nga.
natin yung loob.
Oo, wala. Oo, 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 oo.
Pakita mo, pakita mo.
Oo nga.
Madumi lang.
May, may rubber band. <laughs>
Madumi lang.
Ah, ayan, yun na, yun na.
Ayan. Ah, ah, okay.
Nakakahiya pala magpakita ng laman ng bag.
<laughs> Okay lang yan. O, dito tayo kay Faye.
Sige. Ayan.
Ah, kailangan ni Faye ng space.
Kailangan space na laki ng bag ko.
Ang laki ng bag niya.
Okay. Hindi ko alam.
Pakialaman mo, pakialaman mo yun.
Hindi ko alam kung bakit meron akong picture na one by one ng boyfriend ko.
Guwap.
Yes. Oh my God, in love na in love.
Guwaping.
Oo nga, ano ba yan?
Ah, hindi, ano yan, hinihimas niya yan kapag kakailangan niya ng ano.
Wow, hindi. Hindi, kinukulang ko yun.
Yung pala yung panggayuma.
Panty liner. Para lang.
Ba't ang dami?
Oo.
Para safe.
Alam mo, hindi niya nagagamit yan kasi hindi siya nagpapanty. Hindi, seryoso.
Bihirang-bihira.
Kaya nga, it's a special occasion.
Hindi, sobrang galing niya.
Kaya,
Nakakapag-panty liner siya ng walang talo.
Oh my God! <laughs> Saan kinakabit? <laughs>
Kegel lang yun. Kegel exercises.
Ipit lang niya.
Uh,
two thousand thirteen pa yun eh.
wale.
Waley.
Wale. Gift yan sa akin ng friend ko. Naniniwala ako sa swerte. Makeup kit. For, forever and ever.
Makeup kit.
With my favorite.
Anong favorite mong laman ng makeup kit?
Ay, ito.
O nga, ano ang must have mo?
Ang must have, ito.
Ano yan?
Ano yan?
Ito yung cheek, cheek
Cutex. Cutex?
Mawala na lang daw yan.
and lip tint.
Wag la, mawala na lang daw panty
Ah.
Tsaka ano.
liner.
Uy, pero okay yun ha, two in one.
Huwag na lang. Parang, parang, parang dapat, parang dapat itong dalawa. Naniniwala akong
Saan mo
Pangkurla.
in curl.
ginagamit yan? Sa, ah, sa...
Oo. Hindi naman. Hindi. Hindi. Ayan.
Sana hindi sa kilikili, diba? <laughs>
Ano pa? Ayan, parang katulad, katulad ni Camille, palaging may notebook.
Which reminds me.
Notebook.
Notebook. Ano pa ba?
Mga jotters din pala to.
Mga, mga, mga Von.
Ang dami namang phone.
Oo.
Oh, pero hindi nagre-reply.
Oo.
<laughs> Office phone.
Talaga.
Nagkakabistuhan po dito.
Tapos ano, may line yan, pero may data off parate.
Sorry. Sorry. Ayan.
Nagtitipid.
Hindi ko alam.
Kaka- kabubukas lang ng negosyo eh.
Ayan. Charger.
<laughs> Charger.
Ba't ka may kutsilyo?
Kasi,
May katernong tinidor yan, ano? Sabi ko na eh.
Napaghahalata. Yung isa may dalang ulam, yung isa may dalang Skyflakes.
gamit na yan.
Etong isa may kutsara, may, may tinidor at ano.
Hindi pa yung damit. Pang emergency yan. Oh, tissue. At ang aking mahiwagang bag.
Tissue. Ano naman to?
Damit panty.
Wait lang. Oh, wait, wait, wait.
Wow, papalakpak ako pag may panty.
Hindi, tinatago pala niya.
O yan, ayan. Teka, ila- ilalatag niya, ilalatag niya.
Ha?
Ay, wag ko naman maglabas ng panty dito.
Hindi.
Ah, scarf.
Ah, ay talaga namang ano.
Bakit?
Ah, pagkakain siya.
Ano ba, magbebenta ka ba ng alahas? Ano ba?
Hindi, kasi kapag magbabasa ako ng hula.
<laughs> Si Manang Bola pala to eh.
Oo. So, fifty-fifty lang po bawat tanong.
Hulaan mo. Hulaan mo si Meg na.
Saan ang pwesto mo sa Quiapo?
Hindi naman pwesto ko dyan sa commune, sa poblasyon. <laughs>
Totoo?
Oo, oh, nag-aaral nga ako kasi, diba?
Kasi,
Tarot cards ba?
Tarot cards yan, te.
Diyos.
ano pala tawag doon?
Oo, tarot, not tarot.
Kala ko parrot.
Hindi, kasi tar- tarot yun.
Pero
<laughs>
Kala ko parrot.
silent. Silent T D ba?
Parrot card?
Tarot.
Ay, par paro bird?
Ayan. Oh, yan, yan ang laman.
Kasi double R yan.
Bakit kailangan ng red na hanky?
Single R yan.
Oo nga, bakit?
Wala, e- energy. Pero actually, regalo yan ng hilaw kong mother-in-law.
Ah, okay lang.
<laughs> Kaya ayan.
Okay, sentimental value.
Sentimental.
Hmm.
Ayun pala naman nun.
Yun lang. Yun lang.
Ano bang naman?
So,
Ay, meron pa. Ang dami pa.
Puro resibo.
Resibo. Resibo pa more. Ano to?
Ay, pang tali. Nung mahaba pa yung buhok ko.
Parang yung nanay ko may ganyan. <laughs>
Resibo pa. Ano pa?
Yun lang. Wala, calling card.
Ito pa, oh.
Grabe, grabe.
Ay, ang dami.
Ano ba yan?
susi. Susi ng bahay.
Ano to?
Susing bahay.
Susi ng cabinet.
Suki card ko sa ano ah.
Susing bahay.
Sogo.
<laughs> Chos? <laughs> Nagbibistuhan tong tatlo na to eh.
Ayun, yun lang. Wala pa rin panty. <laughs>
Susi.
Susi.
May liner, walang panty. <laughs>
Ayun lang. May liner, pero walang panty.
May nagdala ka ng... Nagdala nga ng ganito, wala namang pagkain.
Eh,
Eh, kasi
Oo nga.
nasa inyo nga daw yung pagkain eh.
emergency nga. Kasi kayo may baon. Ako wala.
Ayan o, cabbage.
<laughs>
Huhulaan ko nung high school to, tinidor queen to. Di nagbabaon, tinidor lang.
Oo, totoo.
Nangunguha lang sa kapitbahay.
Patikim.
Ah,
Ah,
Patis.
actually, oh.
di ba?
Kulang-kulang baon ko eh.
<laughs>
Ayun na.
Ayan, so maraming salamat sa ating mga magaganda at matatali. Al- alam niyo bang abogado sila?
Hindi halata.
Alam niyo ba?
Hindi halata eh.
Ah nga, wala nga sa itsura eh. <laughs>
Free notary po.
Ngayon ko lang nakita, ngayon ko lang na-meet tong tatlo na to, pero parang kaming mga close
Tayo.
Oo, totoo.
na, no? Sobra, kasi lagi ko silang pinapanood at kung hindi nyo nga sila pinapanood, saan kayo nagtatago?
Oo nga, parang awa nyo na.
Okay.
<laughs> Sa
Sa, sa Britain.
Ah.
Britain, na iba pala sa
Britain.
Mm.
English.
Ah.
<laughs> And Scottish.
Oo.
Ah, sige, eto ah, ililink ko sa baba, tsaka somewhere dito sa mga mukha nila, yung channel nila. Kung hindi nyo sila sinusundan, utang na loob.
Awa nyo na.
Okay? Maraming salamat, ladies.
<laughs> Thank you!
Thank you! Yay! Bye-bye!
Babush!